Nilipat na tayo, boys and girls. Parang naghahalo yung emosyon ko sa paglipat sa bagong uh, apartment. Andun yung saya, andun yung kaba, andun yung uh, pag-iisip, andun din yung takot, boys and girls. Kasi kumbaga sa inahing manok na nandito ako sa mga Kuya Julio, ako yung sisiw na aalis. Kasi batang-bata pa ako dito or bagong-bago pa tayo dito sa Boys and Girls sa Canada. Hmm, ayun. So, uh, sana i-guide pa rin tayo ni Lord sa bago nating uh, lilipatan. And uh, siyempre maraming maraming salamat sa pamilya ni Ate G, ni Kuya Julio, tsaka ni Isa. Dahil sa almost five months ko dito sa Canada, ay dito nila ako pinatira sa kanila, tinanggap nila ako ng buong buo. Uh, actually, hindi naman nila ako uh, pinaalis or anything. Ako lang yung nagdesisyon na lumipat sa ibang lugar kasi parating na si Ona Girl. So, um, siyempre pagka nagdalawa na kami dito, eh, ako pa lang, sobrang bigat ko na dito sa kanila. <laughs> Tapos magdadalawa pa kami. So, nag-decide ako na lumipat ng uh, apartment. So, yun, maraming maraming salamat Kuya Julio, Ate G, and Isa, uh, kay Wancho na uh, lagi na lang talon ng talon pagka nakikita ako. Ayan, at uh, tara, samahan niyo ako ngayon sa journey ko, boys and girls. Maghakot ulit tayo. <laughs> For the third time, maghakot tayo ulit ng mga gamit. Let's go!
Ito na, boys and girls. Alis na tayo. Ito yung kwarto natin. Ah, dito sa bahay ni na Kuya Julio at Ate G. Yan, maraming maraming salamat. At uh, dito ako natulog ng ilang buwan, boys and girls. Ayan. So ngayon, aalis na tayo. At nahakot na rin natin yung mga gamit natin. No? Pero may mga naiwan tayong iilan-ilan na lang dito, boys and girls. Ayun. Thank you, Kuya Julio, Ate G, and Isa. Bigla may sumagot. <laughs> Hindi, wala sila rito. Nasa trabaho sila lahat. Ah, ayan. Siyempre, dadalaw pa rin naman tayo dito sa bahay ng mga Kuya Julio at uh, Ate G. Ayan. At uh, hindi porket umalis na tayo, hindi na tayo babalik. Siyempre, makikikain ulit tayo rito, boys and girls, no? <laughs> Paalam muna pala tayo, Wancho. Wancho! Bye! Bye, Wancho. Halika rito. Good boy, Wancho. Good boy. Bye. Oh, go, go. Punta ka na dun. Ito pala yung gamit natin, oh, boys and girls. Yeah. Ah. Punong-puno siya. Siyempre, binigyan tayo ng Kuya Julio na comforter. Ayan. So, ang loob niya ay ganito. Overload. Ayan. Sana walang mahuli. Hindi tayo mahuli, no? Walang nanghuhuli. Yun, no? Kabila. Yeah. Hanggang baba. <laughs> Woo! Thank you so much! I'll be back. <laughs> Para dalawin kayo. Yan.
Morning, boys and girls! Di tayo nag-sleep over kina Kuya Mon and papunta tayo ngayon sa apartment para magbigay ng uh, down and uh, magkaroon tayo ng uh, pipirma tayo kontrata, boys and girls. Let's go! Okay, boys and girls, kita nyo naman yung likod ko. Punong-puno, kagabi pa yan. Uh, from uh, Edmonton, pumasok muna ako sa Tokyo Express. Tapos nung hanggang three A M ako, no, boys and girls. Nag-live nga ako sa Facebook. Nakita ng mga friends natin sa Facebook. Tapos dumiretso ako kasi day off ko ngayon, boys and girls. Kaya ito yung opportunity na maglipat ako. Yan, kaya lahat ng gamit hinakot ko na. Kasi ngayon magpipirmahan kami ni Boss Charlie, yung manager ng apartment, at naaprubahan tayo sa apartment, boys and girls. Yun. Ang lamig. Ang lamig ngayon. Uh, eight degrees. At uh, feels like six. Pero ngayong umaga lang kasi maaga pa, boys and girls, no? Uh, nine thirty A M Yan na tayo, boys and girls. King Street. Ito yung mga apartments. So, mapapansin nyo, yung right side na yan, diyan nakatira si na Kuya Tom, si Pastor Eduardo, si na Kuya Paeng, yung pinagbilan natin ng kotse, diyan nakatira, boys and girls, dito sa condo na yan. Tapos dito tayo banda. Yan, sa mga townhouses. Ayan na si Boss Charlie, nakita ko naglalakad na. Parada tayo.
Nakuha na natin, boys and girls, yung susi. Yes! And kanina kasi bawal or ayaw ni Boss Charlie magpa... Ayaw ni Boss Charlie sumama sa video kasi may mga important documents daw na pirmahan and rules and regulations. Andito pala ako sa Canadian Tire, boys and girls, kasi dito tayo magpapaduplicate ng susi. So, ayan. Mamaya ako i- kayo itutour doon sa loob ng apartment na bakante. Bakante na siya. No? So, paduplicate muna natin ito kasi sabi niya kailangan ipaduplicate daw natin. Yan, let's go. Yeah. So, here. Nakapag-cut na tayo, boys and girls. Apat. Yung yellow, yun yung sa unit. Bali, tatlo yung pinakat ko. Ah, three seventy-five isa. Tara na, boys and girls. Ikutin natin. Ito yung designated parking natin. At ito yung unit natin. Yan. Yes, thank you, Lord.
At ayan na siya, boys and girls. Dito natitira si Randy Boy at si Ona Girl kasama ang mga boys and girls ni Randy Boy. Woo! Thank you, Lord! Bumili tayo sa Dollarama, boys and girls, ng Lysol. Baka naman. Para lang uh, spray natin. Although sinabi naman is na, na vacuum clean na daw to, tapos na sanitize na daw nila. Pero para sigurado tayo, yan, bili tayo. Spray natin yung buong apartment. Just to be safe lang naman, boys and girls. You know, may nagme-maintain agad, boys and girls. Oh. So ito, uh, harapan natin yan. Ay, likuran natin yan, boys and girls. Backyard natin yan. So parang yung kabilang side na yun, ganun din kalaki. Kung gaano yung hati, hanggang doon sa pangalawang ito, yung kalahati nito, yan, hanggang ganyan.
Dito. Yun, ganun. Ganun yung sukat nung sa atin. And malapit tayo sa puno. No? Kaya medyo maganda. Malilim. Dito sa atin. Ayan, boys and girls. So, itong kalahati na to. Hanggang dito. Ayan o. Doon sa, diba, dalawa, dalawa. Sa gitnang yan. Yan, hanggang doon sa may bato na yun. Yan. Tapos kalahati rin ito. Yan, pag ganyan. Tapos hanggang dito. Pwede daw tayo maglagay dito ng mga gamit like mga barbecue grill. Ah, yun, oh, tulad nun, barbecue grill. Ayan, bike, pwede. Tapos isang lamesa. Ayan. Yun. So, ayan. Hi there. Yeah.
Hallelujah. Palakpakan natin ang Lord.
Yes, Lord. Thank you po.
Amen.
Thank you.
Another blessing kay Randy Boy and family niya.
Yes, Lord.
Sabi sa kanyang mga salita sa um, Psalm one hundred twenty-seven, "Unless the Lord build a house, the work of the builders is wasted. Unless the Lord protect the city, guarding it with sentries will do no good. It is useless for you to work hard from early morning until late at night, anxiously working for food to eat, for God gives rest to His loved one." Amen. Heavenly Father, Lord, we um, open this house blessing uh, for the apartment of uh, Randy Boy and uh, Sister Ona, Lord God, sa kanyang family na parating po sa Canada, Panginoon.
Yes, Lord. Oo na.
Tinataas po namin, Lord God, na ikaw, Lord God, ang patuloy na um, mag-saturate nito ng iyong banal na Espiritu, Panginoon. And uh, unang-una, Panginoon, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, Father God.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
And anything, Lord God, na nakikita mo sa amin tatlo, Panginoon, nandito, Lord God, Humingi po kami ng tawad, Lord God, if there's anything sa aming mind, heart, sa aming lips, Lord God, from the top of our head to the sole of our feet, Lord God, we ask for your forgiveness. And right now, Lord God, uh, dinededicate namin, Panginoon, ang bahay na to sa iyo, Lord God. Unang-una dito po sa magiging kwarto nila. Lord, uh, pahiran mo, Panginoon, ng iyong banal na langis, Lord God, ang kwarto na to, Lord God, and anything, Panginoon, na gumamit nito, anyone, Lord God, na family, sino man po, Lord God, ang lahat ng tumira dito. Magmula po, Panginoon, na ito, Lord God, ay ginawa, Lord God, na, na kung sino mang mga family, anything, Lord God, na naka-attach, Panginoon, na spirit dito, Lord God, hinuhugasan namin ng iyong banal na dugo, Lord God.
Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus' name.
We plead the blood of Jesus in this room, in this house, Panginoon, magmula po, Lord God, sa room, Lord God, na kung saan sila um, matutulog, Panginoon, any defilement, Lord God, any addiction, anything, Lord God, any spirit of alcohol, spirit of depression, spirit of anger, Lord God, spirit of anxiety, Panginoon, spirit, Lord God, na hindi nagmula sa iyo, Panginoon.
Yes, Lord.
We rebuke any spirit right now.
Yes, Lord.
In the name of Jesus, we command you to go away, to go out.
In Jesus' name. In Jesus' name.
And the Lord Jesus rebuke you right now in the name of Jesus. Lord, gamitin mo lamang po, Lord God, ito sa kaluwalhatian mo, Panginoon. Lord God, um, we apply, Lord God, ng iyong banal na dugo, Panginoon. We apply, Lord God, ito pong oil na to, Lord God, as a symbol of your Holy Spirit, Panginoon, na magamit lamang po, Lord God, ang bahay na to, Lord God, sa kaluwalhatian mo, Panginoon.
Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah, Lord. Rebuke any sickness right now in the name of Jesus sa bahay na to, Panginoon. Kung ano man po mga spirit na naglilinger dito, pinapalayas namin to sa pangalan ni Jesus.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Lord, dinededicate namin ang room na to sa iyo lamang po, Panginoon.
Yes, Lord.
Lahat ng papasok at lalabas, Lord God, sa bahay na to, Panginoon, ay magkakaroon ng salvation, ng joy na nagmumula sa iyo in Jesus' name. Amen. Sige, Father God, dinededicate namin, Panginoon, ang kwarto na to, second room na to, Lord God, sa iyo lamang po, Panginoon. We plead the blood of Jesus, Lord God, sa, sa magsimula po sa door na to, Panginoon, na kung saan sa mga susunod po, Lord God, na buwan o taon, Panginoon, uh, sa pamamagitan po, Lord God, ng iyong provision, Lord, sa pamamagitan, Lord God, ng iyong perfect will, Panginoon, ay darating po ang mga anak, Lord God, ni Brad Randy and Sister Ona, Lord God, sa bansa na to, Panginoon.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Salamat, Lord God. Ngayon pa lamang po, Lord God, winawasak na namin, Lord God, anything, Panginoon, na nangyari sa kwarto na to, Lord God. We rebuke, Lord God, any spirit, Panginoon, any spirit, Lord God, na naglilinger dito, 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 Lord God, na hindi para sa iyo, Panginoon.
Yes, Lord.
We rebuke it right now. We command you to go away right now.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Any spirit of addiction, any spirit of sexual perversion right now, we command you to go away right now.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Come out in Jesus' name in this house. This house is dedicated for the Lord Jesus only.
Yes, Lord.
Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon.
Sige po.
Jesus mighty name, Jesus mighty name.
Amen.
Saturate this place, Lord, with your Holy Spirit.
Yes, Lord. Yes, Lord.
In Jesus' name. Ano po ang nangyari, Lord God, sa walk-in closet na to, Lord God, we plead the blood of Jesus right now.
Yes, Lord.
And we ask, Lord God, for your Holy Spirit to cleanse this room.
Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, Lord.
To cleanse this room, Lord God, in Jesus' name. Amen. Saturate, Panginoon, ang hagdan na to, Panginoon. Patuloy na ingatan mo, Lord God, lahat ng aakyat at bababa dito, Panginoon. In Jesus' mighty name.
Yes, Lord.
Ang, ang door na to, Lord God, maging uh, pintuan, Lord God, ng pagpapala lamang, Lord God, ang uh, pumasok sa kanila, Panginoon. We speak, Lord God, good health, prosperity, Panginoon, protection, Lord God, upon their traveling every day, Panginoon. And Lord, right now, we command any spirit na lumaya sa pangalan ni Jesus. We command you to go away right now in the name of Jesus.
Go out. In the name of Jesus.
Out. Go away any spirit of addiction, any spirit of alcoholism, any spirit of depression, out right now. In the mighty name of Jesus, go away. Thank you, Lord. And Lord, pumasok ka, Panginoon, ang liwanag, Lord God, sa bintana na ito, Panginoon.
Yes, Lord.
Lahat po ng papasok na furniture, Lord God, ay patuloy na manggagaling sa iyo, Panginoon. At i-redeem po namin ito sa pangalan ni Jesus, Lord God. Even, Lord God, yung, yung place na ito, Panginoon, we redeem it. Lahat po ng kung ano man po nangyari dito, Panginoon, any spirits of witchcraft, any spirit, Lord God, na nangyari dito, may kung meron pa po mga Panginoon na nag-inuman, nagkaroon, Lord God, ng mga wild partying right now, we command it to go away.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. We rebuke it, Lord.
We rebuke it.
We rebuke it.
The Lord Jesus rebuke it. And Lord, send your holy angels, Panginoon, na linisin to in spiritual realm right now.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Lord, salamat, Panginoon. Again, pinipilit namin, Lord God, ang iyong banal na dugo sa sa um, living room na to, Panginoon.
Yes, Lord.
At ikaw lamang po ang may, ka, may kakayanang maglinis, Lord God, sa lahat ng espiritu na nandito. In Jesus' name.
Yes, Jesus. Jesus' name.
Magamit lamang po, Lord God, ito sa kaluwalhatian mo, Panginoon. Salamat, Lord, for the first day na pinapasok po ni Brad Randy, Lord God, ang presensya rito, Lord.
Yes, Lord.
Magamit lamang po, Lord God, ito sa fellowship to give you glory alone, Lord God.
Yes, Jesus.
Salamat, Panginoon. Thank you, Lord Jesus. We plead the blood of Jesus. We plead the Holy Spirit in this place, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. We redeem all the part of this room, of lahat po ng washroom, Lord God, nire-redeem namin sa pangalan ni Jesus.
Yes.
No weapon will form against this family will prosper, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Sige, close natin sa prayer. Hallelujah, Lord. Maraming pong salamat, Panginoon. At patuloy na, Lord God, binabalik namin ang papuri't pasasalamat sa iyo, Lord God. Salamat, Lord God, that by your stripe, by your wound, Lord God, sa pamamagitan ng dugo mo, Panginoon, everything, everyone is redeemable, Panginoon.
Yes,
Kaya Lord, Again, Lord God, ito po ay magamit lamang sa kaluwalhatian mo, Lord God. Because sinabi mo sa iyong mga salita kanina, Lord God, unless you are the one who build the house, Lord God, our labor is, is gonna be in vain, Panginoon. Kaya Lord, ikaw po ang mag-build, Lord God, hindi lamang po ng physical foundation ng house na ito, ikaw po ang maging foundation, Jesus Christ, ng buong Cuevas family, Panginoon.
Yes, Jesus.
Lahat ng paparating, Lord God, na anak nila, even si Sister Ona, Panginoon, ikaw, Lord God, ang mag-build sa kanila, Panginoon.
Amen.
Ikaw ang maging builder nila. Ito pong aming samong dalangin sa pangalan ni Jesus. And everybody say, Amen!
Amen, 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 amen.
Amen. Praise God.
Thank you, Pastor.
Ay, glory to God.
Laging suportado ni Pastor.
Amen.
Kuya, congrats. Yes, thank you, thank you.
Panginoon namin Diyos, minsan pa na tunay nga po na napakabuti niyo sa bawat isa sa amin, sa buhay na pinahihiram niyo po sa amin sa araw-araw ng aming paggising.
Yes, Lord.
Kanina pa pong umaga na naimulat namin ang aming mga mata, naikilos ang aming mga katawan, maging sa araw na amin nakikita at hangin na amin nararamdaman, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Maraming maraming salamat po.
Thank you, Jesus.
Tunay nga po, po, Lord, kayo ang aming Diyos na mapagmahal, maunawain, at mabuti sa lahat ng bagay.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Lord, sa oras pong ito, tinataas ko po sa inyo ang aming kapatid na si Randy, na ngayon po ay pinagkalooban niyo po ng matitirahan nilang pamilya, pagdating ng kanyang pamilya doon, lalo na po ang kanyang asawa na si Ona.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Lord, hiling at dalangin ko na sa pagsasama po nila, bigyan niyo rin po ng uh, matatrabaho doon si Ona na para po sila mag-asawa ay magkatulong sa paggastos doon sa Canada.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Alam namin, Panginoon, na sinamahan niyo po sila ng kanyang mga kapatiran sa kanyang church.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kaya naman po, Lord, kayo po ang maghari sa puso ng batang ito. Kayo ang maipamuhay niya.
Yes, Lord.
Maging kami po, Panginoon. Salamat po sa buhay ng bawat isa. At sa oras pong ito, dinadalangin ko rin po sa inyo si Paring Ray, na kung ano man po yung nararamdaman niya sa kanyang katawan ngayon, Lord, kung ano pong pagpapagaling ang aking naranasan sa inyo, eh ganun din po ang ibigay niyo sa kapatid namin ito.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Maging si Sarah na naka-bed rest po ngayon. At kung sino ba pong may mga karamdaman sa aking mga kapatid, maging sa aming mga kaibigan, Lord, in the name of Jesus, kayo po ang magpapagaling.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Kaya naman, Lord, ang dalangin namin sa araw-araw ng aming buhay, kayo po ang laging nasa sa amin, kayo ang nasa sa puso namin, Panginoon.
Yes.
Dahil ni minsan hindi nyo kami pababayaan, hindi nyo kami iiwan.
Amen.
Kaya Lord, sa pansamantalang paghiwa-hiwalay po namin sa technology na ito na kami nagkikita-kita, maraming maraming salamat po.
Yes, Lord.
Kaya sa oras pong ito, Sa inyong pangalan, kami mabubuhay ng tapat at mapagmahal sa bawat isa.
Yes, Lord. Amen.
Kailangan po ang aming pupurihin, dadakilain at pasasalamatan sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen, amen.
Amen.
See you mamaya.
Amen. Amen. Bye-bye.
Ah.
Pare Ray, pagpe-pray kita.
<laughs>
Bye!
Bye.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.